Yan guys, uh, meron tayong paggawang wall clock.
Tapos bago pala, bago kasi.
Palit machine. Ayan, ito yung bago, ito yung dating machine.
Ay, ah, ano kasi, balat kasi ang ano niyan. Strap. Bibis ko ng opisina ko yan. Dali, dali yan. Marami ka bang followers?
Marami na.
May sumisweldo ka na.
Oo, pero maliit pa lang, hindi ko hindi, hindi ko pa na ano, hindi monetize na, kaya lang hindi ko pa makuha kasi kailangan maka one hundred
Hindi pa na-monetize? one hundred views?
no, one hundred dollars.
Ah, dollar?
Hmm. Bago ko makuha.
Kuha. Di konti na lang siguro.
Nasa ano pa lang ako ngayon, nasa mga twenty plus. twenty plus dollars pa lang. Mahaba, mahaba-haba pang laban.
Marami ka dapat.
Kailangan, kaya kailangan pagka may manunood, wag papatay, wag wag i-skip yung views, ah, yung ano, yung commercial.
Commercial?
Ayan, ah, nakakabit na yung bagong machine. Ito na yung dating machine. Ayan. Lagyan na natin ng battery. Okay.
Kumanda na.
Okie dokie.
Okay.
Linisan muna natin tong kanya.
Ano yung warranty?
Oo. Yan, okay na to.
Mga ilan ng warranty?
One month. Yan mga guys, ah, meron tayong dumating na isang customer. Alam na.
Pang YouTube yan.
Oo, oo, alam na.
Pang YouTube yan.
Oo, ay, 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 ayan. Ayun, oh.
Eh, oh.
Oh, shout out. Oh. <laughs> Yan guys. Habang ginagawa natin tong dalawang wall clock, ayos na yung isa. Meron siyang dinalang relo. Wow. Filippo. Oh, si Filippo pala ito. Filippo Loreti.
Yun! Oh.
<laughs> Ganda na ba?
Loreti Cubeta.
<laughs> Scuba, scuba na. <laughs> Yun, ditred. Dali, te, ah. Singit ko muna ito. Maraming, alam mo, swerte si ate. Dumating siya, nagsunod-sunod na yung customer.
Maghapon ka swerte.
<laughs> Maghapon.
Amo, may, may content ka
Maghapon.
<laughs> May, yun, oh.
pa. Content ka pa.
Oh.
Di screw siya, di screw.
Magaling ako magpa-content eh, no?
Yun, oh.
<laughs>
Another satisfied Kasuki customer, subscriber. Ah, nagpagawa uli. Ayun, oh. one five. <laughs>
Tinira mo na naman ako ng one five, ha?
Nakadali ng rumpe. <laughs> Rumpe. <laughs> Dati ko ba kay rumpe? Ah.
Adali aron kay
Ah, maaga pa lang may nakadali na ng rumpe dito, dumaan eh. six two one. Ayun, oh, original yan. Maxwell, ah, hindi Maxwell. Pag ah, Maxwell, ano yun? <laughs> Japection.
Maxel, ha? Walang W, no?
Oo. Oh, wala na talaga, ah. Kitang-kita sa mata. Konting buga-buga. Yun ang importante doon eh, yung buga eh.
Yun, ang binabayaran.
Yun oh. Oh.
Yung buga-buga na yun, eh.
<laughs> Sabay tingin. Ayun oh. Oh, di ba? Di ba walang second? <laughs> Di mo malaman kung umaandar. Lagay natin ng eleven twenty-five. Ang ganda oh. Ang ganda nito oh. Filippo. Filippo Loreti. Oh, yun oh. Oh. Yeah, sarado na natin. Ang ganda ng ano ng likod niya oh.
Kaya nga eh.
Oh, yan mga guys, mga kasuki oh. Oh, parang ano ng pera. Pag ganun siya. Ayun oh. Yan, check natin. Ah, umandar na nga. Nilagay kong eleven twenty-five, nag one minute to two minutes na. Okay na, okay.
Hindi muna natin mag eleven thirty.
Oo, sige. Hindi ka naman nagmamadali eh.
Five minutes pa.
Oh, ayan mga guys, ang ganda ng relo. Filippo Loreti. Eh. Ah, ang asawa ni Lorena. <laughs> Oh, di ba galing oh? Oh. Ayan, sige. Observe mo muna habang titirahin ko itong isa. Yan oh.
five hundred, one thousand.
Yan.
Next! Ayan, yun yung isang wall clock naman mga kasuki. Ano ba to? Recon. Ayan mga guys, pangalawang wall clock machine. Magawa kayo, te? Ah, sige yan. Wait lang oh ah. Natapos na to.
Saka ito, oh.
Oo, sige.
Battery lang.
Okay, sige, sige. Oh, ito, ito. Pa papel lang ito eh. Yeah. Okay. Eh, yung isa, ah, walang battery ito ng isa, no? Oo. Oo. Sige, di balik. Kahit doon nyo na lang lagyan ng... Hindi, wala, wala akong dala. Ah, wala akong battery. Yan. Okay na to. Ito yung dating machine. Ito yung bago na. Lagyan natin ng battery, testingan natin. Okay. eleven. Ah, mag-alas. Ang bilis ng oras. Magto twelve na pala. Okay. Hindi, ah. Tanghali na kami nag-aalmusal eh. Mga ten na eh. Ayos. Okay. Na. Ayan, meron pa. Oo, eh, dalhin mo na. Eh, itapon mo na lang doon sa inyo. Eh, wala na din namang ano yan. Di naman yan nare-repair. Ayan. Uy. five two one ang battery niya.
Talking nana.
Oh, may ilan naman namang to. Check natin. Check. Oh, bading bagong cable rod uh, tester. Oh, wala na talaga. Okay, umandar. Ano bang relo ito? Timex. Ah, Timex pala oh. Ang ganda oh.
Anong brand niya?
Timex, te.
Maganda ba yan?
Oo, okay to. Japan to.
Yung mga nalinis ko sa cabinet ng kapatid ko.
Mm. Set natin sa oras.
Wala naman siya rin tago.
Yan.
Hindi naman yan fake.
Hindi. Original to. Yan, okay na mga kasuki. Timex. So, dalawang wall clock machine. Uh, dalawang wall clock na palit makina at saka isang Timex.